Magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, Bisdak Reakzyon TV. Ngayon balikan natin ang hula ni Madam Vertudes kay PBBM. Ang daming lumabas sa baraha na sa ngayon, nagkatotoo na. Gaya na lamang na maraming pagtitipon-tipon sa mga tao dahil sa matinding korupsyon. Ngayon, hindi na natin patagalin pa, ito na po ang video ni Madam Vertudes, hula niya kay President Bongbong Marcos, nagkatotoo na nga ba? Kung naniwala ka sa baraha ni Madam, bigyan natin ng reaction. Ano ba ang iyong komento sa hula ni Madam?
Eto, tingnan natin ang 3 high energy ni President Bongbong Marcos. Tingnan natin yung kanyang mga cards, no? Kuha tayo ng 3 cards. <coughs> Excuse me. Ayan, judgment. Ano, marami higher energy ni President Bongbong Marcos ay napakadaming taong nagja-judge sa kanya, no? May mga judgment sa kanya. Kaya yan ang mga nangingibabaw sa kanyang usapin at or issue na binabatikos siya. Kaya sa mga tao na malapit kay Bongbong, kay President Bongbong Marcos, bigyan nawa siya ng mga magagandang advice din at naway maisaayos na rin ang kanilang mga problema sa kanilang sa ating admin niya at sa mga sa gobyerno niyang pinapalakad. Ayan. So, ayan. Sa ating gobyerno, sa mga inupo niya at ito ang mga nangingibabaw na enerhiya, no? Na enerhiyang malakas ang pagja-judgment sa kanya. So, maraming tao nagja-judgment. Okay? President Bongbong Marcos, nawa na maayos na yung kanyang mga sinasabi at ginagawa dahil maraming tao ang nagja-judge sa kanya. At siya ay mahaharap din sa mga judgment, no? Ayan. Meron din ditong higher energy doon sa mga about sa kayamanan o binabantayang kayamanan, ano? Or hindi pag-alis sa pwesto ng kapangyarihan. Ayan. No? So, ayan ay merong kaugnayan sa kapangyarihan at kaban ng bayan. Ayan. No? Yan yung mga nangingibabaw na enerhiya, no? Trono, kapangyarihan at kaban ng bayan. So, okay. Marami na yung siyang makukuha o mahuhook sa mga ginagawa niya at may mga Matindi. Matindi ha, matindi. Parang meron akong nakikitang higher energy na nangingibabaw sa isipan ni President Bongbong Marcos. Parang tungkol to doon sa mga alagad niya na babawian niya ng espada o tinatawag natin na pagsishuffle doon, pagpapalit ng mga itotoka niya kung sino yung hawak ng bawat isa na ulit ng isang panlaban o sandata, no? Magsishuffle yung mga tauhan niya or yung mga tao niya sa Malacanang na i-assign niya dahil meron ako nakikita rito nga limang mababawian ng parang mga tinatawag nating panlaban o sandata, kaya may mga shuffle na mangyayari sa kanya. No, shuffle yung pagdidesisyon o pagdidesign niya kung sino ulit yung itatalaga niya doon sa mga bawat espadang binunot niya at pagbibigyan ng bawat panglaban ulit. Na, sa makatuwid, ito ay pagsishuffle ng mga tao niya. Okay. Ayun yung nangingibabaw, and then number of 7 hook. At saka meron siyang pagkuha o kukuha ulit ng panibagong mga tao na i-assign sa mga ayun, kabinete, congress, or whatever kind of position doon sa kanyang ipapalit na mga tao. No? Bibigyan ng sign. So tingnan natin ngayon yung yung pitong card na lalabas at makikita natin kung ano yung mga nangyayari o mangyayari pa. Kasalukuyan, hinaharap at nakaraan. Ano, at haharapin. Ito yung card ni Bongbong Marcos. Ito na. Ano ba to? 2, 4, 5, 6, and 7. Alright. Ito po ang mga card ni President Bongbong Marcos. Bigla ang paglipat sa isang malaking bahay o paglisan din sa isang bahay malaki. Ayan, mag-asawa to. No? Dahil mahina na yung kanyang lakad at nauna si First Lady Liza Marcos. Ayan. At siya parang napilay na or napilay, may saklay na si President Bongbong Marcos. Mahina na ang kanyang career or yung race or yung din mga bawat hakbang at siya ay parang napapagod na o nahihirapan humakbang sa mga hakbangin niya o gagawin. So, ito ay meron siyang biglaang paglipat, no? At haharap siya sa hindi naman niya din kasalanan or hindi niya kagagawan o kaso. Pero meron siyang pananagutan. Na? Meron siyang pananagutan. Hindi man niya yan kasalanan o meron man siyang haraping mga kasalanan ng mga tao niya or yung mga nasasakupan niya ay responsibilidad niya na sagutin o harapin yan. Kaya sila ay makaharap sa mga kaso na dapat nilang harapin. Ayan, ano? So, I think, and sabi ko nga, pwede itong pagbaba rin ng pagbaba niya o pag-resigning dun sa palasyo o sa bahay kasi sinasabi dito bigla ang paglipat, no, sa malaking bahay. Alright? At ito mag-asawa. Ayan. Ayan ay maaaring ring mangyari yan at mangyayari na. No? And then, dismaya o pagluluksa, no? Pagkabigo o pagkalugi. Tatlong beses siyang mabibigo or kabiguan at kalugian or pagluluksa. Ayan, o pagsisisi. Ayan, no? No? At hindi na mabangon ang tatlong cups or tinatawag natin ng big reasonable doon sa mga questionable ng taong bayan. Ayan. Pagluluksa, paglulugmok. Ayan. Siya ay nakahang. At siya ay hindi maganda yung pag-iisip sa kaguluhan or kung ano ang kanyang mga gagawin. Pero lumalaban pa rin siya sa kanyang mga gustong ipakita na wala siyang kasalanan. Pero iba yung ipinakikita at ginagawa niya. No? Gusto niyang patunayan yon. Pero siya ay nakatiwarik na or nakabaligtad. Ibig sabihin, kawalan ng pag-asa rin. At pagkakaroon ng katabangan sa kanyang background. Ayan. At syempre, meron akong nakita rito na card in the sun. Siguro, kasi sinasabi dito yung panibagong simula at panibagong pagsubok din sa kanyang mga pagdadaanan at pagkaroon ng bagong bukas sa kanya, <laughs> sarili. Nagkakaroon ng parang, ano na siya, pagsisisihan niya rin lahat yung kasikatan at kalubugan ng kanyang career. Kasi dito sisikat, pero lulubog din. Kaya dito naman, napakalaking halaga ng pera to, nasa mga palad niya. No? Ayan, no? Napakalaking pera. Kayo nang bahala mag-isip niyan, pero ito yung halos lahat ng blessing nasa kanya na yung pera. Or na-touch na niya, maaaring ito ay naubos o maaaring ito ay may pinuntahan o kung saan man napunta, basta't nasa palad na niya yung mga kayamanan o kapirahan ng mga kaban ng bayan. Ayan. Nasa kanila na yan. Mga palad niya nakasalalay kasi this is the million sign or money sign and then blessing. No? Pagkapanalo rin sa pagkakakuha <laughs> ng mga kayamanan. Ano? And then next, I don't know kung anong mas papel nitong matandang to na matindi niyang makakalaban. Ito, matandang to na superpower at nasa katungkulan at ito ay mas makapangyarihan kaysa sa kanya. Hindi ko alam kung anong ano nito ha, papel diyan sa career niya. Dahil ito ay ito ang magpapabagsak sa kanya, matanda. Matanda rin. Maaaring yan ay outside the Philippines or galit sa kanya. And then that, it's a very, very bad sign. Kaya kung hindi aayusin ang pamumuno ni Mr. President Bongbong Marcos ay maaaring ma-involve siya dito sa mga death sign. Yan, death sign ha. Yan. Ibig sabihin, matatapos din ang karir niya, no? At matatapos na rin yung lahat kapag nangyari ito.